Mukhang batak ito isang ito. Makakapangalan na doon. No, sa kabila may butas. May butas dyan, dito pa. Kuha natin sa kabila. May huli! May huli ito! Parang may sinabitan. Ala, sumabit! Ay! Yo, yo, sumunod! Sumunod na! Atras ka doon, atras ka. Atras ka! Teka, teka. Ah, hawakan mo ako. Tara, tara, tara. Yo! Ay! Nakaisa rin! Oh. Hawakan mo, atras ka doon. Lakay! Botocan Falls, boundary ng Luisiana at Majayjay, Laguna. Hirap puntahan ng mga tao dahil napakahirap lumuso. Napakatarik. Kailangan mag-rappel ka. Napakahirap bumaba. Kakapitan mo, puro lang mga damo, puro mga ugat ng halaman, puro mga baging, mga puno. Yun ang kakapitan mo para makalusong ka rito. Kaya napakahirap puntahan. Pero napakaganda. Next hunting day natin, nandito tayo ngayon sa boundary ng Luisiana at Majayjay. Isang liblib na lugar. Madulas. Oh. Oops. Maputik. Madilim. Liblib na gubatan bago natin marating yung ating spot. Napagkakaan. Ang mga kasama natin. Putik. Mga isang oras na lusungin ito papunta doon sa ilog. Kakanaan natin. Hindi tayo nakakahuli sa mga ilog na madalas na pinuntahan natin dahil napagulihan na natin. So discover tayo ng panibagong spot. At isa nga ito. Maraming bit-bitin dahil siyempre kaya na kompletong supply. Doon na rin tayo matutulog. Eh, sa mga isang oras na lang rin ito. Kita-kita na lang mamaya. Oh, matarik ito.
Wala, labo-labo ay.
Doon kami lulusong. Oh.
Oh. Labo-labo.
Kararating lang namin dito sa spot. Ayan, matarik na <laughs> lusungan. Bukas pag uwi natin, matarik din sigurado. Ayan, spot natin, oh. Pansamantala dito kami maglalagay ng mga tent. Binalot lang muna sa trapal at umuulan ngayon. Sana wag lumakas ang ulan. Pag lumakas ito, babahain tayo. Usok ang katawan. Usok ang balat ko. Tapos ang pawis. Okay, tuyot na rin maya maya. So hindi ko na siguro mapapakita ang pag lalagay ng mga kawil. Bukas, yung pamamandaw na lang, doon lang tayo mag-video. Okay, so hanggang dito na lang. Abang-abang. Ito na mamandaw. Haba ng tulog namin dito. Alas 7, tulog na kami. Itong kanaan namin nasa baba. At walang tigil ang ambon. Walang tigil ang ulan. Mabuti naman natin hindi gaano malakas. At hindi gaano lumaki ang tubig. So kahapon nakapagkana tayo siguro mga 12 lang. Kakaunti lang pero quality naman. Ang inaalala ko lang baka walang ikat na mahuli kasi lahat ng mga <clears throat> bato dito inanod galing doon sa falls. Mamaya makita ninyo napakalaking falls. O, hindi naman napakalaki, parang napakataas. At inanod lahat ng bato dito, 2 buwan na nakakalipas. Kaya siguro yung mga tahanan ng mga tirahan ng mga palos dito ay naninibago sila. Parang yung iba dito wala daw mahuli. Yung subukan natin. Dito lang kami nagtayo ng aming tent. Kasama ko si Kuya Mar, Bitikon. Ayan. At yung tropa si Pichi, tapos si Kalbo. Oh, tara na. Ano? Dito tayo! Kahit sa atin, yung kawin natin doon para may patak daw sabi ni Kuya Mar. Tara. Para excited to, baka may huli. Ito. Walang huli. Wala, wala. Parang hinila. Parang hinila, parang
Malungkot sa agos eh.
<laughs> Mukhang may huli dito.
Malungkot sa agos. Paano ay? Malamig na rin.
May huli.
Kaya ba? Oh, hinita na.
Babaw pala ito.
Sumabo na. Ay. Ay, ang babaw. Ano, babaw na pala. Ay, patay na rin.
Dito inihagis yun yan. Oh. Dito inihagis.
Oo. Nandito sa parte dito eh.
Naku, laki ng bato.
Sige.
Nasa ilalim na.
Ang hirap.
Diver.
Susunod natin yan.
Hirap ito. Mahaba pa yan? Mahaba pa?
Ha?
Mahaba pa?
Mahaba ano, na wala pa kasi.
Pero okay na lang.
Mga kapayan at kilokol. Ano? Sa kabila may butas. Matik mo hindi. May butas dyan, doon sa tapat.
Ay, subukan natin.
Ay, maangat yung tangse, doon mo higitin ha.
Subukan natin sa kabila.
Teka lang, teka lang. Okay.
Sumabit na ito, hindi natin makukuha ito. Ang gagawin natin dito, mula doon sa kabila, papatakin ko na lang. Wala, ang lalim ng butas eh. Ang lalim pa pala ng bato na ito. Ang gagawin ko, iiwanan na lang ito. Sabi natin sa... Wala. Sabit na lang natin dyan sa pako. <clears throat> Wala, hindi kaya. Sobrang tigas. Nasa loob, nakapasok na sa lungga. Malaki pa siya, maliit. Iwanan natin.
Laki ng lungga eh.
Ito lang, may potential na mahuli natin. Kaya lang, sumabit na.
Papunta rito ang lungga eh.
Kaya na natin.
Wala. Kain pa rin. Mukhang batak ito isang ito. Ay, nakahuli naman. Wala. Wala rin. Para pa rin.
Pare, pahit pa rin. May huli! May huli ito! Lalaban. Oh! Ha? Ito, lumalaban. Yun. Parang may sinabitan. Ala, sumabit. Halika rito. Halika rito. Ala, sumabit. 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 Ay! Yo, yo, sumunod! Sumunod na! Sumunod, sumunod. Atras ka doon, atras ka. Atras ka.
Yung ano, yung hook, yung hook!
Ha?
Yung hook!
Ha?
Yung wala yung hook natin!
Oo, okay lang, okay lang. Mahaba ito. Ito na, sumunod na. Sumunod na.
Yung wala kayo sima!
Ha? Teka, teka. Ah, hawakan mo ako. Ito na, ito na, ito na.
Dali, dali, dali.
Ito na. Yo! Laki! Woo! Woo!
Wala kayo sima!
Nakaisa rin. Oh. Mama, atras ka ng konti. Woo! Nakaisa. Oh, laki. Malaki yan ay. Nakaisa. Sunod. Oh, dilog yung ano, lusaw. Oh! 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 Oh, para na ko. Hindi tayo nabigo.
Hey, nabigaw! Tanggal na pagod!
Kala ko nagbibiro lang ay.
Secure! Eh, ito huli natin! May huli tayo! Ay, salamat sa Diyos kahit paano. Hindi tayo na zero. Siguro mga 6 na kilo mahigit ito. Woo! Salamat sa Diyos. Hindi ko expected na makakahuli. Dahil hindi naman siya bumabatak. Pero nung hinila ko yung kawil, abay biglang buti. May sinabitan pero sumunod naman. Salamat sa Diyos. Dapat dalawa ito. Kaya lang isa hindi natin nakuha dahil talagang sabit na sabit sa loob. Salamat, Botocan Falls! Hindi tayo nabigo. Ano ginagawa mo dyan, Che?
Tatanggalin natin ito si malaki na para hindi nabubuhol sa kanya. May pisnit naman tayo.
Mahirapan ka dyan. Napaka-tulis eh.
Mahirap yan. Yung galing naman oh. Subukan mo palampasin.
Mga ilang kilo yan, Kuya Mar?
Mga 6 o higit saka 6 na yan.
Tayo.